Regine Velasquez, touched na touched sa ginawang kanta ni Ogie Alcasid para sa kanilang ika-14th anniversary. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Espesyal ang ika-14th anniversary ng mag-asawang Regine Velasquez at Ogie Alcasid. Ito dahil ginawa ng kanta ni Ogie ang kanyang misis kung saan kanya itong kinanta noong nagbakasyon sila sa isang resort sa Lipa City, Batangas. Sa kanyang Instagram account, proud na ipinost ni Regine ang komposisyon ng kanyang mister para sa kanya. Nilagyan niya ito ng caption na, "Ikaw at ikaw lang ang pipiliin ko kahit ano pa ang sabihin ng iba, mangilan-ngilan. Ikaw lang ang mamahalin ko habang buhay." At nilagyan niya ito ng red heart emoji. Kasabay nito, binati ni Regine si Ogie ng "Happy anniversary, Baba! I love you so much. Thank you for this relaxing weekend." At nilagyan niya ito ng blowing kiss at blushing emoji. Sa kanyang Instagram account naman ay nagpost si Ogie ng picture nila ni Regine na may hawak na bouquet of flowers at nilagyan ng caption na, "Happy 14th, my love. You are my everything, my most precious one, my strength and my weakness, my baba." Kung matatandaan, taong 2010 nang ikasal sina Regine at Ogie sa Batangas at pagkatapos ng isang taon ay pinagkaloob sa kanila ang kanilang nag-iisang anak na si Nate. At iyan ang balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.